Eh, successfully naman na isakatuparan. Subalit, habang ginagawa yon, siyempre, maraming paali-aligid na kulay pula. Ano to, eh? Daylight ito, kulay pula ang bandera. Pero wala na ngayong water cannoning, walang banggaan. Pero muntikan na, muntikan na. So, nagpapatunay ito na hindi naman siguro isang incident pa lang ito na kaya naman execute yung ano sa kalagitnaan ng dagat. Tapos ibinalik na at ang pinag-uusapan natin dito hindi pagkain na. Binalik na uli yung sundalo natin sa, siguro iba yung magsasalita nito, sa BRP Sierra Madre. Binalik yung kapalit na walang sakit na. Kasi yung may sakit, inuwi na natin. Pinapagamot na sa ospital sa Westcom siguro yon.
As new majority leader, may babaguhin ka bang sistema o style ng leadership kumpara dito kay dating majority leader?
Wala ako ang nakikita ko, una, hindi na ako nakapagsalita kahapon. Gusto kong pasalamatan si Senator Joel Villanueva sa maayos na panunungkulan niya bilang majority leader. Ang daming naipasa at very accommodating siya. Ganon din kay Senator Migz Zubiri, a good friend at na malaki ang tulong niya sa Senado bilang isang haligi na rin. Matagal-tagal na siya rito. So, wala akong masasabing masama, bagkus gusto ko silang i-commend. Yung sa pagbabago, siguro makikita nyo na lang kung ano yung, it will now all depend on the instructions coming from the new Senate President.
Sir, last 2 days ng session, ano yung mga magiging agenda?
Ang instruction sa akin, full steam ahead doon sa procurement law, yung amendment ng Republic Act 9184. Kailangan umusad yan. At kung meron pang mga natitirang batas na dapat, kasi yung iba nasa a period of individual amendments pa lang, eh, talaga matagal-tagal yan eh. Na yung doable, yung kanina, naitawid ko yung bicameral committee report ng Sharia law na inaabangan ng ating mga kapatid na Muslim, so tuloy yun. So enrolled bill na, may pirmahan na lang ng Pangulo. Doon naman sa yung Maritime Zones Law, nasa ano na yan, nasa Malacanang na. Meron lang isang provision na sa gusto nila ay kailangan kasabay yung Archipelagic Sea Lane. So ang request ko doon, yung Archipelagic Sea Lanes ay gawin na rin certified bill. So, yun yung latest.
Sir, paano yung Chacha?
Ha?
Yung Chacha po.
Ano yon?
Since magkakaroon, sir, ng may delay kasi wala pong si Sen. Sonny din po nag-resign po for
May nabasa ko kanina sa pahayagan na sabi ni Senator Zubiri, up for discussion. Mag-uusap pa.
Sir, balik lang ako dun sa wiretap. Sabi niyo po na naipamahagi na po yung invitation.
Yes.
Nag-confirm na po ba yung Chinese Embassy and also si former Vice Admiral?
Hindi ko masagot kasi hindi namin napag-usapan ni Senator Jinggoy because of the frenzy of events that unfolded yesterday.
Sir?
Sir, why the sudden change in the Senate leadership?
Hindi ko alam. Majority yun eh. Mahirap yung mga tanong nyo.
Sir, kaya sir, sa inyo, personal lang. Sa inyo, anong
Oo, sir, what made you decide na okay na tayo kay SP Zubiri, kay SP Chiz naman tayo?
May unseen hands ba?
Wala akong nakitang unseen na ano. Kaya nga unseen eh. <laughs> Galing. Ito yun, oh. Ito yun, oh.
Alin yan, sir?
Ayun, sir.
Yung unseen, unseen.
Nung nag-meeting kayo, sir?
Ito. Ayan, oh.
Ay, kala ko. But, I mean, hindi sila in-airlift? Ano, parang nag...
Barko lang. Tingnan nyo, na-divert ko yung attention nyo.
Sir, ganon. Huwag ganon. Huwag mo
Wala, unseen. Pag unseen nga, hindi mo makita kung merong unseen.
Sino nagbigay sa'yo ng resolution na pipirmahan mo? Yun na lang.
Sino ang nagbigay?
Di ba may pinipirmahan yun, di ba?
Yes, oo.
Sino yung nagpapirma sa'yo? Yan, sir, factual yan, ha?
Unseen din, unseen.
Ay, sino? Oh.
Hindi ko na sasabihin yun.
Sir?
Ay,
Sir?